Good morning mga ka-Angelo University TV. Ayan, andito na naman kami sa pagsisimba, no? Magsisimba kami tatlo. Ayan. Ayan. So, kailangan namin na magsimba ng maaga para yung gawain sa hapon magawa namin, no? So, ayan, siguro bibili ako ng gasolina mamaya para linisan yung makina ko. So, yan ang mangyayari. Na. So, ayan, tara guys. Samahan niyo kami magsimba. At kami mag-aalmusal muna ng lugaw. Tara. Ayun, kain muna kami ng lugaw bago magsimba. Oh. Tokwa, tokwa, at etlog. Ayan. So, ayan. Ayan. Kain muna tayo bago tayo magtungo ng bayan. Diyan sa Members Church of God International University. Nakasakay na kami sa motor. Nag-tricycle lang kami kasi nga nalubog sa baha yung aking motor. Nag-change oil na ako pero hindi ubra kasi puno ng tubig ng baha yung makina. So maaaring may mga buhangin siya, may mga laga ng pan. Wala, laglag talaga. Wala rin gastos ng aking motor. So yun lang mga ka-Angelo University TV. Nga. Kaya tricycle lang muna kami ng bayan para kahit pa paano makapagsimba muna kami. Ganun talaga, bawi na lang the next few, hindi naman tayo papabayaan ng Panginoon. Basta lagi lang tayong manalangin at manalig sa Kanya. Kaya, punuan kami. Nandito kami ngayon sa second floor.
Lupain. Yan po ay paglapit po ng bayan ng Diyos na tinatawag sa kanyang pangalan.
Sa baba, punong-puno sa loob. So, wala kaming espasyo.
Na kung tayo po'y lalapit sa Kanya at tatawag sa kanyang pangalan,
Ayan o, puno o, puno. Ayan o, paano? Kaya doon kami sa taas. Ayan, puno. Doon kami sa taas kasi puno. Ayan. Puno tayo sa taas. Puno tayo, kaya sa taas tayo. Ayan o, puno. Let's go.